Pinagkaiba ng gwapo at pangit. Kapag gwapo ang umakyat ng bundok, nature lover yan. Pero pag pangit, Abu Sayyaf yan. Kapag gwapo na payat, chick boy ang tawag. Pero kapag pangit na payat, adik yan. Kapag gwapo ang tumabi, kinikilig si ate. Pero pag pangit ang tumabi, nagagalit, ayaw magpatabi, nag-iinarte si ate. Kapag gwapo ang nanligaw, sasagutin agad. Pero kapag pangit, "Sorry, study first ako." Kapag gwapo ang construction worker, sasabihin nila na hardworking yan. Pero kapag pangit, "Ah, okay na yan kesa mag-adik ka." Kapag gwapo ang tumitig, nakakakilig. Pero pag pangit ang tumitig, manyakis yan. Kapag gwapo ang umiinom, broken hearted. Pero pag pangit, walang pangarap sa buhay. Kapag gwapo ang jowa, tinadhana. Pero pag pangit, ginayuma yan. Kapag gwapo ang nanglimos, sasabihin, "OMG, tulungan natin si kuya." Pero pag pangit nanglimos, "Wag niyo bigyan yan, baka ibili ng rugby."